Guys, good morning sa inyong lahat. Kung saan man kayong sulok ng mundo, guys. <laughs> Ako ay magluto ng breakfast ni Aiten kasi may pasok ngayon. Ito po ay broccoli at saka yogurt. Ito ay simple lang ito, guys. Ayan. Ito kasi ang request ni Aiten. Ito ang i-breakfast niya daw. Dali lang ito, guys. Ay. Ay, naku. Parang nasipon ako. Malamig. Malamig, malamig. Yan. Gayat-gayatin natin, guys. Okay na yan. Yan, ganyan. Yan, ito na po, guys. Ay hugasan natin, guys. Yan, pakuluan natin, guys. Yan po, kunin na natin ang ating ano guys, tubig. Kunin ko na guys. Yan na guys, naglagay ako ng ano guys, ng olive oil. Tapos lagyan natin ng butter. Kunti lang guys. Dito na lang ako nagluto sa aking lutuan guys. Tapos ilagay na natin ang ating cauliflower. Ito ay simple lang ito guys. Itong gusto ng aking anak. Pwede man lagyan nyo guys ng ano, ng giniling na ano, ng karne na baka. Yan, lagyan ko ng garlic.
Ang bango guys. Yan lang. Ito guys ang gusto ni Aiten. I-ano siya guys, igisa sa butter at sa olive at saka lagyan ng garlic. Yan lang po ang gusto ni Aiten eh. Ito guys, kung gusto nyo guys, i-ano nyo guys, i-coating nyo sa flour at saka egg. Tapos lagyan nyo ng ano guys, ng giniling na baka at saka yogurt at saka lagyan nyo ng ano, ng sauce siya. Magawa kayo ng sauce. Ang sarap guys. Promise. Yan lang kasi ang gusto ni Aiten eh. Tapos maglagay ako ng asin. Lagyan natin ng asin guys. Tapos black pepper. Yan ang gusto ni Aiten. Ni Aiten Salma ko guys. Ayan. Yan, ito ay luto na yan guys. Yan, ito po ang breakfast ni Aiten. Yan lang guys ang breakfast ni Aiten guys. Yogurt with broccoli. Yan lang kasimple guys ang breakfast ni Aiten. Pero healthy at masarap. Ayaw ya kasi may mga ano pa guys. Ganyan lang guys. Yan. Yan, ito na guys ang breakfast ni Aiten. Bye bye!